Morning! Ayan, nagdilig ako ng aking tanim dito na ampalaya mga guys. At nakita ko naman may panibagong bunga. So ayan. Tsaka mayroon pa dito. Oh, ayan, namulaklak oh. Mayroon pang bunga dyan. Ayan, oh. Mayroon pang mga nakatago, mga bulaklak. So ayan, yung katay na nasa igbaw. Tignan mo yung ibang dahon, nag-yellow na dahil sa sobrang init ng mga nakaraang araw. So ayan. Tapos may nakita akong pinakamalaking bunga. So ayan guys, mga ilang araw kukuhain ko na to guys. So ayan oh. Ah, lagyan ko ng itlog. So ulam na. Yan ang paborito ko yan. Oh, ayan ang bulaklak. Ayan pa. Daming bulaklak, nangalaglag na nga ng ibang bulaklak anito pa dito sa igbaw oh. Oh. Ayan, masaya man ako makita yung aking tanim guys. Ang pinaghirapan ko ay maraming bisis na ako nakakuha dito. May mga limang bisis na ako nakagulay dito. Mga ampalaya ko. So ayan mga bunga oh, hihintayin ko. Mayroon pang bunga dito malaki. Ayan, napa sa ilalim. So ayan oh. Mm. Ayan pa oh. Ayan ang bunga. Ayan, tiyaga-tiyaga lang ako. Dinidiligan ko sila. Ayan. Kinakausap ko yung aking tanim. Mayroon pa doon bulaklak oh. Ayan. Magsipag ka lang, ay makakagulay ka na ng libre. O, diba guys? Hmm. Kita ko yung aking tanim. Kung mataba pa lang tong lupa, aw, sigurado dami talagang bunga nito, sobra. Kaso yung lupa guys ay medyo pumayat na yung lupa dahil sa matagal ko na rin ditong tinaniman noon, mga alugbati, ang kamatis, sibuyas dahon, may luya. Ang dami kong natanim dito, no. Masipag rin ako magtanim-tanim eh. Kaya ayan, makain ng libreng ampalaya. Ito talaga, ay natuwa talaga ako dito. Kaya napakalaki guys. So, di ba? Oh, thank you so much for watching.